Akala ko, ang pinakamasakit na part ng taon na to ay ang makita kong ibinababa sa lupa si tatay. Yun pala, may mas sasakit pa. Akala ko, kilala ko ang tatay ko. Yun pala, may isang sekreto siyang tinago sa aming lahat. Isang sekretong nakasulat sa isang luma at mumurahing notepad. At yung sekretong yun, yun ang sisira sa natitirang relasyon namin ng kapatid ko. O baka yun din ang tanging paraan para magkaayos kami. Huwag kayong aalis dyan. Kung may kapatid kayo o may pamilya kayong iniingatan, kailangan ninyong mapanood to. Ako si Marco, panganay, ang responsable, ang naiwan. Ang amoy ng kape sa lamay, yung klase na libre at matapang, ay parang nakadikit na sa ilong ko. Tatlong araw na akong puyat, tatlong araw na akong tumatanggap ng pakikiramay mula sa mga taong di ko na maalala ang pangalan. Tatlong araw na akong nakatitig sa puting kabaong ni Tatay Romy, naghihintay na bumangon siya at sabihing, "Joke lang nak, gutom na ako." Pero hindi. Sa ikatlong gabi, sa gitna ng rosaryo, bumukas ang pinto ng funeral parlor. Pumasok siya. Si Lisa, ang bunso kong kapatid, ang rebelde, ang umalis. Limang taon kaming di nagkita. Ang huling pag-uusap namin ay sa telepono, isang sigawan niya na uwi sa pagbaba niya ng tawag. Ngayon, nandito siya. Naka-blazer na itim, high heels na tumataginting sa sahig at may dalang mamahaling bag. Para siyang galing sa isang business meeting, hindi sa lamay ng sarili niyang ama. Tumigil ang pagdarasal ng mga tao. Lahat ng mata nasa kanya. Naglakad siya palapit sa akin. Walang emosyon. Tinignan niya ang kabaong, tapos ako. "Kuya," bati niya, kasing lamig ng hangin mula sa aircon. Hindi ako sumagot. Tumayo ako at lumabas para magyosi. Naramdaman ko ang pag-init ng ulo ko. Tangina, limang taon, limang taon siyang wala, habang ako, ako yung nag-alaga kay tatay. Ako yung naglinis ng suka niya, ako yung nagpakain, ako yung nakakita kung paano siya unti-unting pinatay ng sakit. Tapos darating siya ngayon, parang boss. Sinundan niya ako sa labas. "Kuya, di mo man lang ba ako?" "Para saan pa, Lisa?" Putol ko sa kanya, di ko na napigilan ang galit ko. "Para magdrama ka? Para magpakita ka na apektado ka? Save it. Tapos na, huli ka na." Nakita ko ang pagkunot ng noo niya, yung galit na pamilyar sa akin.
Wala kang alam, kuya. Huwag kang magsalita na parang alam mo lahat. Alam ko ang nakita ko, sigaw ko, pabulong pero madiin. Nakita ko kung paano ka niyang hinanap. Gabi-gabi, Lisa, kamusta na si Lisa? Anong sinabi ko? Okay lang yun, Tay. Busy yon. Samantalang ikaw, nagpapakasarap sa kung saang lupalop ka man galing. Hindi mo ako naiintindihan, sabi niya, at sa unang pagkakataon, nakita kong nag-crack ang boses niya. At hinding-hindi mo maiintindihan. Oo, di kita maiintindihan. Kasi ako, di ko kayang iwan si tatay, di tulad mo. Tumalikod siya at pumasok ulit sa loob. Ako naman, naiwan sa labas, nanginginig sa galit at sa puyat. Yon ang simula ng pinakamahabang linggo ng buhay ko. Ikalawang yugto, ang pagliligpit. Mabilis na lumipas ang libing. Tahimik, walang imikan sa kotse. Pag-uwi sa bahay, ang bigat ng katahimikan ay mas mabigat pa kaysa sa kabaong ni tatay. Kailan ka babalik sa kung saan ka man nakatira? Tanong ko habang nagtitimpla ng kape. Kailangan nating ayusin ang mga gamit niya, kuya, at ang bahay, sabi niya, di pinapansin ang tanong ko. Kaya ko na to, sanay na akong mag-isa. Dalawa tayong anak, giit niya, dalawa tayong mag-aayos nito. Wala akong nagawa. Kinabukasan, nagsimula kami. Ang kwarto ni tatay, ang amoy ng Vicks at naphthalene balls. Ang dami niyang damit na luma, ang dami niyang reseta. Habang tinatanggal ko ang mga lumang polo sa aparador, may nahulog mula sa isang bulsa ng jacket. Isang maliit, asul na Corona notepad, yung klase na tigpipiso sa sari-sari store. Ano yan? Tanong ni Lisa, na abala sa pag-aayos ng mga picture album. Ewan, notepad lang. Bubuksan ko na sana nang makita ko ang sulat sa cover. Sulat kamay ni tatay, yung sulat niyang nanginginig na. Para kina Marco at Lisa. Basahin niyo pag wala na ako. Nagkatinginan kami ni Lisa. Biglang tumahimik ang buong bahay. Akin na, sabi niya, lumalapit. Ako na, ako ang panganay, sabi ko, at inagaw ko pabalik ang notepad. Umupo kami sa gilid ng lumang kama ni tatay. Ang puso ko kumakabog. Ito na ba yun? Ito na ba yung habilin? Yung mana? Simple lang ang buhay namin. Ang tanging yaman namin ay itong bahay at lupa at konting ipon ni tatay na pinaghirapan niya bilang kartero buong buhay niya. Oh, ano pa hinihintay mo, kuya? Basahin mo na. Ikatlong yugto, ang habilin. Binuklat ko ang unang pahina. Mga anak, pasensya na. Alam kong nagkulang ako bilang tatay ninyo. Lalo na sa'yo, Lisa, at sa'yo, Marco. Pasensya na kung sa'yo lahat naiwan ang responsibilidad.
Tumingin ako kay Lisa. Nakatitig lang siya sa notepad, hinihintay ang kasunod. Nagpatuloy ako sa pagbasa. Alam kong pagtatalunan ninyo ang bahay na to. Alam kong pareho ninyong gustong mapunta sa inyo. Marco, para sa pamilya mo. Lisa, para may uuwian ka. Pero, dito na nagsimulang manginig ang kamay ko. Ang bahay at lupa, pati ang lahat ng natitira kong pera sa bangko, ay di ko pwedeng ipamana sa inyo. Ano? Sigaw ko. Napatingin si Lisa sa akin, gulat. Shh, kuya, ituloy mo. Iiwan ko ang lahat ng ari-arian ko kay... Napatigil ako. Paulit-ulit kong binasa ang pangalan. Imposible. Sino kuya? Kanino? Kay Aling Nena, sabi ko, di makapaniwala. Sino si Aling Nena? Tanong ni Lisa. Si Aling Nena, yung kapitbahay natin sa kanto, yung naglalabada, yung laging binibigyan ni tatay ng ulam. Tumayo ako sa galit. Hinagis ko ang notepad sa kama. Nabaliw na si tatay. Tangina, pinaghirapan natin to. Pinaghirapan ko to. Tapos, ibibigay niya lang sa isang, isang labandera? Pinulot ni Lisa ang notepad. Binasa niya ulit. Baka, baka may dahilan, kuya, sabi niya, pero halatang naguguluhan din. Anong dahilan, Lisa? Anong dahilan para ipamigay ang tirahan natin sa ibang tao? Ito na nga lang ang meron tayo. Baka, nagsimula si Lisa, baka may utang na loob si tatay? Baka siya ang nag-alaga kay tatay habang wala ako at, at habang busy ka sa trabaho mo? Yung sinabi niya, parang gasolina sa apoy. Busy sa trabaho? Sa tingin mo ba may kakainin kami ni tatay kung di ako nagbusy sa trabaho? Samantalang ikaw, di man lang nagpadala ng isang kusing sa loob ng limang taon. Tumayo siya, hinarap ako. Ito na yung galit na nakita ko sa lamay. Wala kang karapatang sumbatan ako, kuya. Wala kang alam sa ginawa ko. Akala mo madali ang umalis? Akala mo pinili ko to? Oo, pinili mo. Pinili mong iwan kami kasi makasarili ka. At ngayon, dahil sa'yo, dahil sa galit ni tatay sa'yo, pati ako nadamay. Wala na tayong bahay. Kasalanan ko pa rin? Hanggang sa huli, kuya, ako pa rin ang may kasalanan? Oo, kung di ka umalis, di sana nalungkot si tatay. Di sana siya naghanap ng iba. Di sana napunta kay Aling Nena ang lahat. Nag-init ang mga mata niya, pero di siya umiyak. Galit, puro galit. Puntahan natin siya, sabi niya, madiin. Sino? Si Aling Nena. Ngayon na, kailangan kong malaman kung anong kabaliwan to.
Ikaapat na yugto, ang paghahanap. Nagmamadali kaming naglakad papunta sa maliit na bahay ni Aling Nena sa kabilang kanto. Yung puso ko parang sasabog. Handa akong mag-eskandalo, handa akong idemanda siya. Kumatok kami, walang sumasagot. Kumatok ulit ako, mas malakas. "Aling Nena, buksan niyo to!" Lumabas ang kapitbahay niya, si Aling Tess. "Ay, wala na sila, Marco. Umalis na kaninang madaling araw pa." Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Umalis? Saan nagpunta? Abay ewan ko, dala lahat ng gamit, nag-arkila pa nga ng L three hundred, parang biglaan, sabi lang uuwi na daw ng probinsya. Nagkatinginan kami ni Lisa. Tinangay na niya, sabi ko, yung boses ko basag. Tinangay na niya ang pera ni tatay, ginamit niya para makatakas. Hindi kuya, masyadong mabilis, parang, parang planado, sabi ni Lisa, na ngayon ay malalim na ang iniisip. Bumalik kami sa bahay, bagsak ang balikat ko. Umupo ako sa sahig ng kwarto ni tatay, napasabunot sa buhok ko. Wala na, lahat ng pinaghirapan ko, wala na. May mali kuya, sabi ni Lisa, na muling pinulot ang notepad. Walang sense, si tatay pa, ibibigay lahat sa isang tao na tatakbo lang? Baka, baka di natin kilala si tatay, sabi ko, baka may relasyon sila. Kadiri ka kuya, matanda na si Aling Nena, at saka di ganon si tatay. Binuklat-buklat ni Lisa ang notepad. Yung mga huling pahina, blanko. Pero sa gitna, may mga sulat pa, mga lumang sulat. Teka, sabi ni Lisa, kuya, tingnan mo to. Nilapitan ko siya. Ibang petsa, anim na taon ang nakalipas, bago pa umalis si Lisa. Ikalimang yugto, ang twist. Binasa ni Lisa ang entry na yon. Petsa, June fourteen, two thousand nineteen. Naloko ako. Ang buong retirement pay ko nawala. Sinabi ng kaibigan ko, sigurado daw ang investment, double your money. Ngayon, wala na lahat. Ubos. Paano ko sasabihin to sa mga anak ko? Si Marco nag-iipon para sa pamilya niya. Si Lisa nag-aaral pa. Nalubog kami sa utang. Yung bahay muntik nang ma-foreclose. Napatitig ako kay Lisa. Ang mukha niya parang multo. Hindi, hindi sinabi ni tatay sa akin to, sabi ko. Kasi ako ang sinabihan niya, bulong ni Lisa. Binuklat niya ang isa pang pahina. Ito na, sulat ni tatay, pero yung petsa ay yung linggo na umalis si Lisa.
Petsa, August two, two thousand nineteen. Umalis na si Lisa. Ang sakit. Galit na galit si Marco sa kanya. Sinabi ni Marco, makasarili daw si Lisa. Iniwan kami para sa pangarap niya. Kung alam lang niya. Ang anak ko, ang bunso ko, siya ang nagligtas sa amin. Sinabi sa akin ni Lisa, "Tay, huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. May nahanap akong trabaho sa abroad. Malaki ang sahod. Ibabayad ko lahat sa utang niyo. Ibabalik ko ang bahay sa atin. Pero Tay, wag na wag niyong sasabihin kay Kuya. Ayokong isipin niyang responsibilidad ko siya. Ayokong isipin niyang utang na loob niya sa akin ang buhay niya. Hayaan niyo siyang magalit sa akin. Mas madali yon." Nabitawan ko ang notepad. Napatingin ako kay Lisa. Umiiyak na siya. Tahimik, yung luha na limang taon niyang pinigilan. "Lisa, lahat ng perang pinapadala ko, Kuya," sabi niya, yung boses niya basag na. "Hindi ko pwedeng ipadala sa bangko. Hindi ko pwedeng ipangalan kay tatay o sayo kasi malalaman mo. Kasi iimbestigahan mo kung saan galing." Saan, saan galing? Nagtrabaho ako sa Dubai. Bilang di magandang trabaho, Kuya. Nag-e-entertain ako ng mga, di bale na, malaki ang kita, mabilis. Yung pera, pinadadaan ko kay Aling Nena, sabi niya, siya yung pinagkakatiwalaan ni tatay. Siya yung tumatanggap ng remittance ko. Siya yung nag-iipon para sa akin. Yung pera sa bangko na sinasabi ni tatay, yung bahay na to. Kuya, pera ko yun. Pera ko yung ginamit ni tatay para mabayaran tong bahay sa bangko. Nanlalambot ang mga tuhod ko. Napaupo ako. Si Aling Nena, hindi siya tumakas. Yung habilin ni tatay, yung pag-iwan niya ng mana kay Aling Nena, yun yung paraan niya para ibalik kay Lisa ang lahat ng pera niya ng legal. Yun yung paraan niya para siguraduhin na mapupunta kay Lisa ang para sa kanya. Ang habilin, di yun para kay Aling Nena, bulong ko. Yun yung paraan ni tatay para ibigay sa'yo ang sayo. At yung pag-alis ni Aling Nena, dugtong ni Lisa, pinupunasan ng luha. Siguro, yun ang utos ni tatay, na pag wala na siya, umalis na si Aling Nena at ibigay sa akin ang bankbook para maiwasan ang gulo, para maiwasan to. Tumitig ako sa sahig. Limang taon. Limang taon kong kinamuhian ang kapatid ko. Limang taon ko siyang sinumbatan. Limang taon ko siyang tinawag na makasarili. Siya pala, siya pala ang bumuhay sa aming lahat. Ika-anim na yugto, ang huli. "Bakit di mo sinabi?" tanong ko. Yun na lang ang lumabas sa bibig ko.
"Kasi yun ang hiling ni tatay," sabi ni Lisa. "Ayaw niyang masira ang tingin mo sa kanya. Ayaw niyang malaman mo na siya yung nagkamali. Mas pinili niyang ako ang kamuhian mo kesa siya." Tumayo ako. Lumapit ako sa kapatid ko. Sa unang pagkakataon sa loob ng limang taon, niyakap ko siya. Niyakap ko siya ng mahigpit at umiyak ako. Umiyak ako para sa lahat ng taon na sinayang namin. Umiyak ako dahil sa galit ko. Umiyak ako dahil sa sakripisyo niya. "Sorry, Lisa," sabi ko. "Sorry, bunso. Patawarin mo si kuya." "Okay na, kuya, okay na. Naintindihan na natin." Kinabukasan, may kumatok sa pinto. Si Aling Nena. Inabot niya kay Lisa ang isang bankbook. Walang salita. Tumango lang si Lisa. Tumango si Aling Nena at umalis na siya. Binuksan ni Lisa ang bankbook. Nandoon lahat, ang limang taon ng pagod niya. "Hati tayo, kuya," sabi niya. Umiling ako. "Hindi, sa'yo yan. Bawat sentimo nito, sa'yo." "Pero yung bahay." "Ang bahay na to," sabi ko, "sa ating dalawa to. Pero yung pera, sa'yo. Gamitin mo para magsimula ulit. Yung, yung malinis na simula." Ngumiti siya. Yung ngiti na matagal ko nang di nakikita. Ang huling habilin ni tatay, di pala yun tungkol sa pera o sa mana. Tungkol yun sa katotohanan. Yun yung paraan niya para ayusin kami, kahit wala na siya. Sa huli, ang laman ng notepad ay di pala tungkol sa kung sino ang tagapagmana. Tungkol pala yun sa mga sekretong pinipili nating itago para protektahan ang mga mahal natin. At kung minsan, yung mga taong inaakala nating pinakamakasarili, sila pa pala yung may pinakamalaking sakripisyo. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito guys, huwag niyong kalimutan na i-like ang video na to. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, pindutin nyo na yung subscribe button at yung notification bell para di nyo ma-miss ang mga susunod pa nating kwento. At kayo, may mga bagay ba kayong gustong sabihin sa mga kapatid nyo o sa pamilya nyo? Huwag nyo nang hintayin na sa isang lumang notepad pa tumabasa. Sabihin nyo na habang may oras pa. Mag-iwan kayo ng comment sa baba kung anong natutunan nyo sa kwento nina Marco at Lisa. Magkita-kita tayo ulit. Paalam!